Sa Cotabato City, arestado ang isang payong-payong driver sa ikinasang operasyon ng otoridad sa Barangay Mother Bagua. Ang blotter sa report. Kinilala ang sospek sa alias na Bandam, residente ng nasabing barangay. Nahuli ito ng otoridad alas singko ng hapon, araw ng Huwebes, July thirty-one. Ang operasyon ayon sa pulisya ay bahagi ng pinaigting na kampanya ng Cotabato City Police laban sa ilegal na droga. Kasabay ng mahigpit na direktiba ng pamunuan ng Philippine National Police at suporta ng P D E A B A R M upang masugpo ang ilegal na aktibidad sa lungsod. Ang mga nakumpiskang ebidensya at ang sospek ay nasa kustodiya na ng mga otoridad para sa kaukulang investigasyon at pagsasampa ng kaso sa ilalim ng Republic Act number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.